Puspusan na ang paghahanda ng kapulisan para sa nalalapit na pagdiriwang ng Pista ng Itim na Nazareno ngayong January 9. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni Manila Police District Director Colonel Arnold Thomas Ibay, mahigpit nilang ipinapatupad ang kanilang security measures sa paligid ng Quiapo Church. Ayon kay Ibay, ipinatutupad din ang social distancing sa loob. Alinsunod rin sa panawagan ni Manila Mayor Honey Lacuna, kaugnay ng tumataas na bilang ng COVID at respiratory illnesses sa lugar. Bukod sa panawagang pagsusuot ng face mask, naglatag rin ng mga patakaran ng MPD para sa ligtas at mapayapang pagdiriwang ng kapistahan.
Bawal, bawal, pinagbabawal po unang-una yung mga nakainom, pinagbabawal din po yung, meron po tayong gun ban, meron po tayong liquor ban, meron po tayo dyan po sa Ilog Pasig po at saka sa likod po ng Quirino Grandstand, meron po tayong no zone, meron po tayong no-fly zone.
Mm. Ayan. Mhm.
At syempre yung mga kanya-kanya pong dalahin ng ating mga deboto, pinagbabawal po yung pagdadala ng backpack o malaking bag. Kung sakali po, maliit na lang at transparent.
Mm. Mhm.
Pinagbabawal din po ang payong, pinagbabawal din po ang pagdala ng mga sombrero. Lahat po dyan, hats off po tayo. Wala po tayo para nakikita po yung ating mga na-identify po tayo.
Mm.
At asahan po nila yung mga pulis po natin, ay sisitahin po sila.
Mhm.
At sakali po may dala pong bag man ng Deo, eh, hindi po nila pwedeng iwan po sa amin at babalikan.
<laughs> Opo.
Hindi po, kaya iwan na lang po nila yung malalaking bag nila sa kanilang mga bahay.
<chuckles>
Hindi po nila kailangan yun.
Mm.
Huwag po rin tayo magdala ng malaking halaga ng pera. Ano po, kasi hindi po na kailangan.
Ayan, tsaka alahas.
Opo, alahas na mamahalin.
Mm, mm.
At siguraduhin po nila malakas ang kanilang katawan pagpunta po rito dahil unang-una, may road closure tayo at mahaba yung kanilang lalakarin. Dapat nakauminom po sila ng maraming tubig at mainit po ang panahon ngayon.
Ayan.
Samantala, sinabi ni Ibay na hindi mga pulis ang papalibot sa andas na sakay ng imahe ng Nazareno. Anya ay wala ring magaganap na hulihan sa mga debotong gustong makalapit sa andas base na rin sa direktiba ni NCRPO Director Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr.
Nga po ng ating Regional Director, si Major General Jose Melencio Nartatez Jr. na sabi na hayaan natin na i-profess ang kanilang paniniwala.
Mm.
Ibigay natin as long as ang gagawin natin, i-secure natin ang dadaanan at yung dalawang venue, ito pong Quiapo Church at the same time, ito pong Quirino Grandstand, kung saan po magsisimula ang traslasyon.
Mm. Na na.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.